Magandang araw po, Doc Willie, Doc Liza to. Share ko lang yung mga inaaral ko at mga plano natin para sa bayan natin, para sa mahirap nating kababayan. Ito po yung vision natin para sa Pilipinas. Gusto natin health is wealth. Gusto natin healthy ang mga kababayan natin at mayaman ang kababayan natin. Pagdating sa kalusugan, ito po yung goals natin noon pa. G, yung gamot. Gusto natin mas mababa ang presyo o mura. Operasyon, mga simpleng operasyon. Abiso, advice, papalawakin at libreng lab test. Isa-isahin po natin na sa gamot, ito talaga pinakaproblema ng kababayan natin. Marami pa tayong mamahaling gamot na hindi na ibababa ang presyo. Kahit meron tayong cheaper medicines bill, gamot sa cancer, sobrang mahal. 5 to 10 times ang presyo ng cancer kumpara sa iba. Marami pa ibang mamahaling gamot. Gamot sa dialysis, sa puso, sa stroke, mental health, sa hika. Maraming gamot na napakamahal, 5 times more ang presyo. So pag maibababa natin konti, marami tayong matutulungan. Ang operasyon, nakikita ko, ang doable dito, ang magagawa natin sa budget ng gobyerno, yung pag-oopera ng mga simpleng operasyon, mga bukol sa suso, bukol sa katawan, goiter, madali lang yan, myoma, luslos, gallbladder stone, gallstone. Kayang-kayan operahan sa mga government hospital, mga 10 to 15,000 lang. Napakaraming kababayan natin may ganitong bukol, hindi makatrabaho. I think, tansya ko, mga 50,000 eh, mga kababayan natin may ganitong sakit. So, pwede natin ito mapaoperahan kasi mura lang yung operasyon. 10 to 15,000 lang. Hindi siya tulad ng mga liver transplant na milyon-milyon o heart transplant na o heart operation na napakamahal, 500,000. Ito 10,000 lang, buhay na yung kababayan natin. Pag dito tayo magfo-focus, marami tayong maililigtas. Doon muna tayo sa kaya ng budget ng gobyerno. Sa payo, prevention, syempre, mas mahalaga kaysa sa gamutan. <coughs> Kaya nagbibigay tayo lagi ng tamang abiso. Lab test. Itong lab test, ito problema natin. Wala tayong libreng CBC, ECG, X-ray, di ba? Pag may sa medical mission, eh kami pa talaga maglalabas ng pera. Wala kasing libre, bihirang-bihira. So, kailangan maisama to sa PhilHealth natin para at least may konting libre kahit 1,000 a year, halaga ng mga CBC, urinalysis, ECG, X-ray. Malaking tulong yan para malaman kung may diabetes na ba, may sakit na ba sa puso. Maaga natin malalaman, magagamit natin yung PhilHealth natin, makakaiwas yung kababayan natin sa sakit. Ngayon, magagamit mo lang PhilHealth mo pag nabangga ka ng kotse, na aksidente ka, o heart attack, tsaka mo lang magagamit sa loob ng ospital. Eh, kailangan natin yung check-up, eh, yung prevention ang wala. Diba? Yun ang kulang po natin na meron sa ibang bansa.
Yung S para sa goals, dinagdag ko tong S. Ito talaga goal ko. Gusto ko, ligtas yung mga gamot natin, ligtas yung bakuna natin, at ligtas din yung pagkain natin, di ba? So, actually, bilang doktor, kaya ko masabi kung ligtas ba yung gamot, ligtas ba yung bakuna. Kaya ko i-judge, eh. Hindi naman tayo magpapabayad kahit kanino. Yung mga pagkain natin, ligtas ba? Breast cancer natin sa Pilipinas, 10%. Tayo ang highest in Asia sa dami ng breast cancer sa kababaihan. So bakit namamatay ang mga Pilipinas sa breast cancer? Sa ibang Asian countries, hindi ganun karami namamatay. May problema tayo sa pagkain natin sa tingin ko, baka sa mantika o sa ibang bagay. Kailangan mahanap natin to. So yun yung goal ko. Ligtas ang food nyo, ligtas ang gamot, ligtas ang bakuna. Kung meron tayong pwesto, mas kaya ko to tutukan. Kasi sa ngayon, hindi natin makikita yung datos, wala tayong kalaban-laban. Tingnan niyo yung presyo ng gamot. Oh. Ito yung mga cancer, chemotherapy. Ang presyo sa Philippines, oh, napakamahal ang presyo. Tingnan mo to. Isang cancer medicine, 7,500. Sa Thailand, 1,000 lang. Sa India, 1,700. 5 times ang doble. Ang presyo sa ibang bansa, ang bababa ng gamot. Oh. Pero sa atin, napakamahal. Okay? So, pag napakamahal yan, hindi lang tayo ang malulugi, hindi lang kayo malulugi sa chemotherapy, pati gobyerno malulugi. Diba? Gagamitin natin yung pera ng gobyerno, taxpayers' money, magbibigay tayo kunwari ng libreng chemo. Eh kung mahal ang presyo, di lugi ang gobyerno. So kailangan maibaba ng konti ang presyo ng gamot. Yun talaga ang secret. Isa pa nakita ko magandang plano para sa bayan, itong barangay health workers natin. Sobrang kawawa sila, 400,000 sila barangay health worker. Sila yung nasa probinsya, sila yung pumupunta sa bahay-bahay ng pasyente. Bawat BHW, 20 families tinitingnan. So, kailangan may sweldo sila. Ang sweldo nila ngayon, 500 pesos per month, <laughs> hindi per day. 500 pesos to 1,000 pesos bawat buwan. Sobrang kawawa. Wala pa silang PhilHealth. Base sa pag-usap ko sa mga ibang politiko, sabi nila, baka pwede maitaas hanggang 5,000 ang doable per month. Tsaka kung mabibigyan sila ng PhilHealth, malaking bagay. Sila yung aabot sa probinsya sa mga mahihirap na pasyente kasi 400,000 sila. Ito po, para at least matingnan yung kababayan natin. Tsaka kailangan din nila ng mga gamit, mga blood pressure apparatus, stethoscope, kailangan meron din silang dala. Itong issue ng traffic, alam nyo lahat ng problema ng bansa may health issue. Eh. Ako kasi tutok eh. Kung ano yung kulang sa bansa natin, yun ang pupunuan ko. Kung ano ang hindi ginagawa ng ibang politiko, kahit ibang private individuals, ibang charity, yun ang tinututukan ko. Ano yung butas eh. Ito sa traffic, ang problema dito, health issue siya eh. It's a health issue. Sa sobrang traffic, Sira yung baga natin, emphysema, hika, mas marami mga stroke, mga heart attack, nalalanghap mo yung usok. May pag-aaral na pag yung bahay mo malapit sa main highway, kunwari EDSA, 150 meters away, mas maaga na mamatay. Ganun po talaga ang diferensya. So, paano malulutas ang traffic? May ginawa na yung Japanese cooperation. Ginawa to sa Japan, may study na sila, tinuro na sa atin, at ako nga, talagang sinusuportahan ko to kasi maganda yung ginawa nung Japan na organization. Ito pa ginagawa nila. Pakita mo, Doc Lisa, focus mo. So, tingnan natin dito sa kanan, ang plano nga ay magagawa ng ibang mga areas, mga cities na papalawakin. May mga regional government offices na dito sa North, sa Clark, sa Cabanatuan, magkaka-offices na dyan. So, yung mga tao lilipat na doon. Dito naman sa may southern part, sa Batangas, sa Lucena. So, apat na malalaking regional center. So, doon na pupunta yung tao para ma-decongest. Kasi kahit anong pigil mo sa kotse, eh kung ang trabaho nila sa Maynila, baliwala, dito pa rin talaga eh. So, nilalayo mo, i-develop itong apat na areas. Meron na ring mga plano para sa railway. Itong itim, ang meron na tayong LRT, MRT. Pero ang kailangan natin itong iba pa. Itong pula, itong blue. Kita nyo, marami pang ginagawa. Okay? So, kailangan din ng buwis dito. Sa port, yung port, pati airport, kailangan papalakasin yung port sa Subic, sa Batangas, para hindi lahat na i-stock up sa Maynila. Kaya nagta-traffic eh. Ay, yung mga factory nyo, alayo-layo dito, tapos dito sa Maynila kinukuha. Okay? Kung masusunod itong JICA plan for 2013, basta may political will, nakikita nyo, yung traffic na mula Maynila hanggang Pampanga, to 2.5 hours, magiging 1.5 hours na lang. Yung 2 oras na biyahe, magiging 1 oras na biyahe na lang. Kung masusunod itong mga plano ng JICA. May plano na eh, kaya sinusupport ko to. Pagdating sa peace and order, di ba? Ito sa mga kababayan natin, yung mga nakakulong, nakikita nyo, malaking health issue rin itong nasa kulungan. Paano magiging health issue? Kasi pag hindi natin tutulungan itong mga nasa kulungan, hindi sila mabibigyan ng sapat na at least yung pag-rehab, at least meron silang space, hindi sila parang sardinas, eh magagalit yan. Pag nagalit yan, paglabas nila, criminal ulit, eh dilagot tayo, parang magiging monster lahat. Tapos, yung mga sakit, ang daming sakit sa kulungan. Tingnan nyo ha, sa buong mundo, pakita mo, Doc Lisa. Philippines ay pinaka-overcrowded, 436%. Yan, no? Top 2 tayo, most overcrowded prison system. Punong-puno tayo ng preso sa kulungan.
Okay? At isang health issue din ang kulungan kasi ang daming sakit na kukuha sa loob. Dumarami ang tuberculosis, mga infection, hepatitis, HIV, mental illness, ang dami nagiging problema. Meron din mga nagsusuicide sa loob. So pag hindi magagamot, hindi matutulungan yung mga nasa kulungan, paglabas nila, kakalat yung TB, kakalat yung mga sakit, di ba? Kailangan natin tulungan at gamutin. So isang possibility is yung mas malaking kulungan, mas mabilis na criminal justice system, pwede rin yon. Kasi ang talagang kababayan din naman natin, yung iba mga kamag-anak natin, yung iba baka wala namang kasalanan. So itong health problem, yung health issue nung sa kulungan, tututukan din po natin, diba? Bilang doktor at cardiologist. Dito sa war on drugs, meron pong ibang maraming strategy sa war on drugs. Yung ginagawa ngayon, isang strategy yon. Pero meron din tayong nakikita na isang parang alternate o katulong na strategy. Bago tong kaalaman, pero sa buong mundo, maraming countries na ginagawa na ito. Tingnan nyo muna. Dito sa drug issue, may mga around 3 million na gumagamit ng droga sa <clears throat> Pilipinas ito. Sa 3 million, 98.3% gumagamit sila. Hindi sila nagbebenta, hindi sila pusher. Talagang gumagamit. Ba't sila gumagamit ng shabu? Marami gusto magpapayat lang. Marami gusto magtrabaho. Mga driver, inaantok. Kailangan nila pampagising, papapayat. Yung iba, call center. So, parang na-addict lang sila. Yung iba na-addict sa sigarilyo. Yung iba na-addict sa alak. Yung iba na-addict sa kape. Hindi nila mapigilan. Diba? Ito naman, addict sila do sa droga. So, may mental problem doon. Addiction yun eh, health problem. Pero wala naman silang, hindi sila kriminal, itong 98%. Kasi, wala naman silang, hindi naman nila pinapatay yung ibang tao eh. Talagang ginagamit lang nila eh. Ang dapat hulihin, ang tunay na kriminal, itong drug pushers. Diba? 1.3% yun, yung mga nagbebenta, yung gumagawa, diba? Yun ng mga trafficking. So, around less than 2%, ito ang kailangan hulihin. Pero itong 98% na 33 million Filipinos, yun yung kailangan sa tingin ko, pagtuunan ng pansin, paano gagamutin, matanggal yung addiction nila, para hindi na sila gumamit ng droga, di ba? Kasi mahirap talaga makontrol. Pag mga substance abuse, tsaka yung mga addiction, nagbabago kasi sa utak nila. May nagbabago yung prefrontal lobe tsaka limbic system, nagugulo yung structure, hindi sila makapigil. Kailangan ma-control nila in 6 months para makaya nila ulit. Parang game addiction. Meron din ganun eh. So, addiction siya.
Isang solusyon na ginagawa sa ibang bansa ay ganito. May 10 countries, actually malapit na, abot na ng mga 20 to 30 countries, may plano na sila i-decriminalize yung drugs. Ibig sabihin, sa mga taong gumagamit na nananahimik lang, hindi sila kinukulong. Kasi na-addict nga sila, dinadala sila sa ospital, sa rehab, ginagamot sila. Ang hinuhuli na lang, kinukulong, yung mga talagang nagbebenta, yung kumukuha sa ibang lugar, nagmamanufacture, sila yung kinukulong. Tingnan nyo, ito yung mga countries. Ngayon, kasama na rin yung Canada. May plano na yung Canada within 3 years, they decriminalize. Bakit nila to ginagawa? Bakit nila pinofocus na health problem na yung droga at hindi lang criminal problem? So may dagdag na health issue na siya. Tingnan nyo sa Amerika. Sa Amerika, ganito ang gastos nila sa war on drugs nila, 1 trillion. 80,000 raid sila ng raid. Ang dami nilang kulungan. Pero, ang dami pa rin gumagamit ng droga, hindi bumababa. Pareho pa rin, pataas pa rin na pataas. Tapos, hindi na nagagamot yung mga drug users, nagtatago na lang. Yung sa Portugal, ito yung pinaka 20 years na nila nag-decriminalize ng drugs. Ang nangyari, ito, nag-end of drug war sila. Yung mga police, hinahabol na lang yung mga pushers, tsaka yung mga kriminal, yung mga pumapatay, yan. Tapos, mas konti tuloy ang mga krimen nila doon. Yung gumagamit ng droga sa Portugal, bumaba ng 50%. So, ang daming gumaling. Daan-daang libo gumaling. Kasi yung pera para sa kulungan, para sa courts, para sa police, nilagay nila sa gamutan. Kaya bumagsak ng 50% yung gumagamit ng droga sa kanila. Tapos yung taxpayers' money, yumaman pa sila kasi nilagay na nila sa rehab. Nabawasan yung gastos nila sa kulungan. Hindi na naging sardinas yung mga tao sa kulungan, nabawasan. Kasi karamihan nga doon, gumagamit, nasama sa mga hardened criminals. Diba? So, ganito po ang setup para gumaling ang isang na-addict sa droga o sa alak o sa sigarilyo, detox, therapy, life skills, and relapse prevention. Dito tayo mahina. Ngayon, yung pagpapagaling, marami tayong kulang. Kulang tayo sa psychiatry, psychology, sa doktor. Kulang yung tamang gamutan, kaya hindi gumagaling. 3 million pa rin yung gumagamit ng droga. So gusto natin mapababa yung 3 million kahit maging makasave tayo ng 1 million na buhay, di ba? Kawawa din naman, mga kamag-anak din natin yan, kaibigan. Nung nag-decriminalize, tingnan mo nangyari, yumaman pa yung gobyerno, nagbawas, nakatipid sa kulungan, nakatipid sa korte, at nakatipid sa gastos para sa pulis, nilagay nila lahat sa kalusugan.
So, ang ibig ko sabihin, may bagong option yung nangyayari sa ibang mundo. So, pwede natin tignan, baka pwede idagdag to sa ginagawa ngayon ng gobyerno, mas mag-focus sa health, diba? Yung mga gumagamit lang, gawin natin health issue. Pero yung mga pusher, eh, tuloy pa rin talaga yung paghuli kasi kailangan mabawasan din yung source ng droga. Okay, bagong idea yan sa buong mundo, pero lahat ng mga medical experts, doctors, mga advocates, ito na yung bagong nakikita nilang solusyon na mas makakatulong para at least mabawasan itong droga na problema. Pagdating sa economy, sabi ko gusto ko healthy, hindi lang healthy, wealthy, mayaman. Bakit hindi mayaman ang bansa natin? Ito isang problema, oh. Yung tax natin sobra taas, 30%. Marami na nga hindi nagbabayad ng tax, ang taas-taas pa. Ibig sabihin, kung may negosyo ka sa Pilipinas, 30% babayad mo. So, paano ka pakikita niyan? Tingnan mo sa Singapore, ang tax ng mga negosyante nila, 17%. Kaya nagbabayad sila ng legal na tax. Tayo, sobra taas 30%, ang nangyari, hindi na binabayaran, magkakaroon lang ng corruption. So, ang first goal, para pro-business, lumakas yung mga negosyo natin, ibababa natin yung corporate income tax. Nasa train na yan, eh, yung bagong train. At susupport natin yung mga gawa ng kapwa Pilipino. Yung mga sariling gawa, gamit, pagkain, bag, di ba? Pag susupport natin yung sariling atin, eh iikot yung pera sa atin. Tayo ang yayaman, di ba? Kaya ang ginagawa ko mga health tips ko, lahat Tagalog eh. Lahat Tagalog, lahat libre. Tayo eh, sa atin. Tayo ang makikinabang, tayo tutulong. Ang traffic, ang views sa Philippines, mas yayaman tayo, mas lalakas tayo. Eh kung ginawa kong health tips ko English, oh, kunwari nag-English ako, kunyari ang market ko America, oh, di napunta doon yung benepisyo, yung talento ko, yung utak ko, di doon pa napunta, di ba? Kahit mas malaki kita sa English, hindi ko ini-English. Eh. Gusto ko Tagalog kasi para dito sa Pilipinas ang makikinabang. Isusupport natin yung local para yung local ang lalakas. Di ba? Parang t-shirt, mas gusto natin yung kung pwede, local ang bibilin. Isa pang local na dapat isupport, yung paggawa ng gamot, kahit yung mga supplements. Di ba? Ang dami nating halamang gamot dito sa DOH. 10 yung halamang gamot, di ba? Pwede natin i-manufacture, i-promote, kasi nandito yung lahat sa Pilipinas eh. Kaysa yung ibang bansa ang gagawa ng tableta gamit yung halaman natin, lugi tayo. So pwede ito i-support ng gobyerno para yung mga gamot at supplement, bababa yung presyo. Paano? Gawa na sa atin eh. Di ba? So ito rin, susupport natin yung local.
Ba't hindi nagagawa ngayon? Eh, kanya-kanyang paniniwala. Okay, basta ako, hindi tayo nagpapabayad sa iba. Gusto natin kung anong maganda sa bansa. Madali lang itong mga solutions. Pag mahal mo yung bayan, malinis ka, hindi ka magpapakorap, pwede yan eh. Kasi tutulungan mo yung mga local eh, yung mga negosyante dito nag-uumpisa pa lang, di ba? Sila isusupport natin. Ito po, ito yung mga top Philippine exports natin na kailangan suportahan. Pagkain, walis, yung mga ibang, ito, mga herbal, kahit marami tayong mga ine-export din ng mga isda. Ito mga export partners natin, Japan, ito yung malalaki, Japan, US, China, Europe. So, kailangan kaibigan natin sila lahat. Kasi dyan tayo nag-export eh. Silang customer natin eh. Para yumaman tayo, di ba? Palitan yan. Mas maraming ine-export ang gusto natin, konti lang ini-import natin. Diba? Ayaw natin import-import ng mamahalin kasi nawawala yung pera natin eh, kaya humihina yung peso natin. So, support local, ganun lang po. Pagdating sa mga trabaho, tatanungin mo, Doc, paano yung sa trabaho, paano yung sa sweldo? Meron naman nagpupush dyan sa sweldo, pwede ko yung pag-usapan. Pero yung pinupunuan ko, yung kulang sa bayan, ang kulang dito sa mga empleyado, syempre, may discrimination eh. Paano kung may hepatitis B ka? Paano kung may TB ka na gumaling na? May trabaho ka ba? May Hepa B, may HIV. Yun ang gusto natin makita. Mabawasan yung discrimination. Kasi napakaraming may Hepa B, 16 million. Napakaraming may TB na scar na gumaling na, milyon-milyong Pilipino yan. Marami dyan, di na makatrabaho. Okay? Pag-abroad o pag fit to work, ang dami rin sagabal, yung mga test, mahal, di ba? Pag may sakit, sarili nilang ba? Hindi ko alam pa paano talaga masosolve yan. Pero syempre, kung libre yung lab test sa PhilHealth, may tulong na yan. Kung mas makakaiwas sila sa sakit. So, health issue siya eh. Health issue yung pag-abroad din, yung gastos mo para sa medical check-up. Titingnan natin pa paano to. Pero alam ko na yung problema nila. Kailangan natin OFWs around, I think 10 million ang OFWs natin. Isa pang paraan na makabagong paraan para maabot yung mga kababayan natin sa malalayong lugar, telemedicine. Next time, explain ko yan. By computer lang, medyo mahal yung makina. Pwede mong gamutin yung mga nasa malalayong lugar na mga experts dito sa mga syudad. So ito lang po, 25 years na namin ito ginagawa. Sasabihin, Doc, pinapangako mo. Ah, nililinaw ko, wala akong pinapangako. Sasabihin, tutuparin mo. Hindi tayo nagkakaintindihan kung yun ang kung iniisip nyo, ibibigay ko lahat libre, libre, libre. Ang sinasabi ko lang, 25 years na kami tumutulong, isusulong ko lahat. Okay? Pwede sa batas, pwede sa pag-iingay sa media, kung ano man yung isusupport ko, isusupport ko, isusulong ko, isusulat natin. Siyempre, mahaba pa approval niyan. Kailangan ma-approve ng ibang politiko. Kailangan ma-approve pa ng presidente yan. Hindi ko alam kung i-approve nila. Pero tayo naman, hindi tayo mamumulitika, tulong lang tayo. Pero isusulong ko talaga libreng gamutan, operasyon, lab test. Maybe in a few years, unti-unti, unti-unti, para umabot doon sa inyo. Okay? Bakit kailangan doktor? Alam ko kasi lahat eh. Alam ko yung ano talagang makakatulong. Palagay natin sa dialysis. Mahal yung mga phosphate binders nyo. Di ba? Yung tableta, 300 pesos sa isang araw. So, yun lang maibaba ang presyo, happy na kayo. Sa mga may heart patients, mga heart warriors, meron silang gamot, yung Bosentan, mahal din yun. Yun lang maipababa yung presyo, ang dami na masisave. So, alam ko ano yung nagpapalugi, nagpapabankrupt sa tao, at alam ko rin kung magkano budget ng gobyerno, maisuswak natin ng maganda. Sa ibang areas, palagay natin education, maglagay ka lang ng maraming pera sa edukasyon, libre na ang tuition, tapos na, di ba? Pero sa kalusugan, kahit maglagay ka ng 5 billion, 10 billion, wala kang kasiguraduhan na gagaling yung community kasi mahirap ang strategy eh. Mahirap. Kailangan may expert na magsasabi, dito natin ilalagay ng pera. Dito natin ilalagay. Like sa Dengvaxia, nilagyan mo ng 3.5 billion. Ano nangyari? Bumaba ba yung dengue? Wala. Diba? So, dapat tama yung strategy para makaabot. Yun yung dinadala nating expertise sa kalusugan para sa bayan. So, matagal na namin ito ginagawa. Itutuloy lang namin kung ano yung pagtulong namin for 25 years. Libreng gamutan sa lahat, libreng check-up. Sobra pa kaming 30 years old pa lang ata ako dito. Ito, payat pa si Doc Lisa, 12 years ago na to. So, gusto ko talaga maparami matutulungan natin. Hindi to para kumita, hindi to para sumikat. Hindi ko kailangan kumita. Kung gusto ko kumita, di nagnegosyo na lang ako 25 years, di dami ko nang kita. Para kasi matulungan kayo. Sasabihin niyang iba, Doc, ba't pa kailangan sa politika? Eh, ano ka naman, sa private. Kung ganito ang problema ng bayan, 100 million Filipinos, ang natutulungan ko lang ganito. Sobrang konti. Eh, ang budget ko in a year, 1 million, 2 million, hati-hati ilang libong pasyente. Yun lang, baka tigpa 500. Pero hindi sila gagaling doon. Ganito lang natutulungan ko. Pero kung gagamitin mo yung budget ng gobyerno na nagayang kalaki, na hindi lang nanakawin, dami maililigtas. Sobra dami, bubuhos ang tulong. Bubuhos ang tulong. Yun ang goal natin. Kasi tingin ko, feeling ko ito yung God's will. Kung hindi tayo umabot, okay lang. Walang problema. At least, tinry ko para sa inyo.
So, sabi ko nga, okay lang tayo matalo. <laughs> Okay. Ngayon, lahat ng sasabi, talo ka, ba't ka pumasok dyan, kakaya ka. Okay lang yan. Hindi naman yun eh. Ang goal ko lang, ang daming mga patient groups, ang daming mga pasyente nagmamakaawa, mamamatay na sila sa isang linggo, ilang buwan, pag hindi nila makuha yung pera. Kaya ko ito ginagawa para sa kanila. So, ulit lang tayo na ulit para matulungan sila. Okay? So, pupunuan natin yung kulang sa kalusugan. Yun lang po yung pinaka-point natin. At, syempre, idol natin si Senator Juan Flavier. Kung hindi dahil kay Dr. and Senator Juan Flavier, hindi tayo abot sa ganito. Siya gumawa ng daan, napakalinis, napakagaling ni Senator Juan Flavier. At dahil sa ginawa niya, meron tayong pwedeng gawing kasunod. And hopefully, pag matanda na tayo, namatay na tayo, meron ding part 3 na susunod sa atin. Okay, salamat po. Like and share po para makaabot sa ating kababayan. God bless.